Tungkol po doon sa kung ano daw po, kung kukuha daw po ng katulong ang iglesia, kailangan daw po yung hindi masyadong manginginom. Ibig po bang sabihin pwedeng uminom basta huwag lasenggo?
Ah, hindi po ganon. Kasi may iba pa pong talata dapat nating i-consider, ano? Basahin natin ang uno ng Lucas.
Sapagkat siya'y magiging dakila sa paningin ng Panginoon, at siya'y hindi iinom ng alak ni matapang na inumin, at siya'y mapupuspos ng Espiritu Santo mula pa sa tiyan ng kanyang ina.
Tingnan ninyo yung matuwid na taong si San Juan, hindi siya iinom ng alak ni ng matapang na inumin. Hindi ho maglalasing ang nakalagay diyan, hindi iinom.
Eh ano po yung nabasa ko doon na ano, yung church helper yata na kung kukuha maganda yung karakter niya. Yung sa Timoteo yata yon.
O, basahin po natin sa unang Timoteo tres.
Gayon din naman, ang mga diakono dapat ay mahuhusay, hindi dalawang dila, hindi mahilig sa maraming alak.
Ito ba yung sinasabi niyo?
Opo.
O, ayan po.
Hindi pwede pong uminom pero hindi,
Ah, hindi po ganun na ibig sabihin nun. Dalawa pong klase ang alak, kapatid. Isang alak na bago, isang alak na luma.
ano ba yun?
Yun. Pagka po alak na bago, kahit uminom ka, di ka naman malalasing eh.
Alin po ba yun yung tuba na bagong kuha?
Yung, hindi po, yung bagong, sa inyo may tuba, di ba?
Opo, yung bagong kuha matamis po.
Kaya lang nagtutuba yon, kaya lang nagtutuba pag nakalipas ang isang linggo, di ba?
Hindi po, yung bagong kuha matamis parang hindi nakakalasing.
Yun nga po, kaya lang nagiging tuba yun na nakakalasing pag nakaisang linggo na o tatlong araw na.
Oh, maano na, maasim na para na suka.
Pero pagka bagong kuha, hindi ho nakakalasing yun.
Oho.
Kaya nga po ano eh, dalawang klase po ang alak. Isang matandang alak, isang bagong alak. Yung bagong alak po, pag uminom ka ng moderate, hindi ka naman malalasing. Sana maintindihan niyo.
Opo, salamat po.
Salamat po.